Nagrambulan, inawat, pero nagrambulan ulit ang grupo ng mga lalaki sa Cebu City.
Ang punot dulo ng basag-ulo, selos. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Pinaulanan ng sapak ng tatlong lalaking ito ang lalaking nakaputing t-shirt. May pagkakataong tinutuhod pa siya. Meron ding lalaking nanadyak sabay takbo palayo. Ang bugbugang yan nangyari kahapon ng madaling araw sa gitna ng fiesta sa Barangay Tisa sa Cebu City. Nahinto lang ang gulo nang umawat ang mga barangay tanod. Ayon sa mga otoridad, paulit-ulit na nilang inawat ang grupo pero gigil na gigil daw talaga sila kaya malingat lang sila ay nagrarambulan na naman.
Pagkauman na pacify nako, nidagan na sad sila sa unahan.
Pagkatapos ko na mapacify sila, tumakbo na naman sila sa kabilang kanto.
Pag sa unahan, nagkarambulan sad, lain na sad.
Pagdating doon sa unahan, nagkarambulan na naman sila.
Mao gihapon akong gibuhat, giuwang gihapon nako sila.
Pagkatapos nun, pagdating ko ulit sa barangay, akala ko wala na.
Kauwang na nagtuo ko nga wala na ba?
Nagrambulan na naman ulit sila.
Mukha pa raw nakainom ang mga nagrambulan. Base sa investigasyon, selos sa girlfriend ang punot dulo ng gulo. Nadakip na ang dalawa sa limang mga sangkot sa rambol na pawang mga nasa edad 20 pataas. Sinubukan nating kunin ang kanilang pahayag pero tumanggi sila. Mahaharap sa kasong alarm and scandal ang mga nanuntok. Panawagan naman ng mga pulis, lumantad na ang biktima at magsampa ng kaukulang kaso. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.